Ayon sa aking source, ito ang mga katagang tumatak sa puso ng netizen na kapag binibitawan ni Mr. Ogie Diaz ay talaga namang totoo.
Kaya naman nang banggitin niya ang nahiwalay na di umano si Mr. Sam Milby at 2018 Miss Universe Catriona Gray ay maraming nagulat at talaga namang pilit na inaalam kung totoo nga ito.
Ayon pa mismo kay Mr. Ogie Diaz ay malapit daw sa dalawa ang nakapagsabi na hiwalay na ito. Pero umaasa naman ang huli na hindi ito totoo.
Gayon din naman ang mga netizen na talaga namang natuwa nung malaman nila na sina Miss Catriona Gray na nga at si Mr. Sam Milby ayon pa sa kanila ay perfect couple ang dalawa at siguradong magiging magaganda at gwapo ang mga anak ng mga ito.
Samantala ang itinuturing dahilan ng hiwalayan ay fall out of love na talaga namang labis na ikinagulat ng mga netizen. Samantala iba't ibang kakatwang komento naman ng mga fans ang lumabas ukol dito, particular na kay Mr. Ogie Diaz. Kaya itinuturing tuloy si Mr. Ogie Diaz ng mga netizen bilang patron ng makabagong marites o mga chismosa. Kung kayo ang tatanungin, agree ba kayo dito?